Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, may nanalo na kung sino to at ano to. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang panalo tayo ngayon. So kamusta naman kayong lahat? So meron tayong mga chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo dahil nga sa pinag-uusapan ngayon dito sa social media. Isa na nga dito ang Supranational. Ayun na nga, nakabalik na ang ating reyna galing nga sa Supranational at bonggang-bongga naman si Tarah Valencia dahil suot-suot niya pa yung corona niya sa kanyang pagbabalik. O, di ba? Ang bongga. So dito pinatunayan ni Tarah Valencia na talagang isa siyang magaling na ano, pambato ng Pilipinas sa Supranational, di ba? Hindi naman tayo binigo ni Tara after natin maghintay ng one year. Pero ito ang sabi ng lahat, bakit nahihirapan ang Pilipinas pantayan or sundan si Mutya Datul? Tapos sabi ng ganon, si Mutya Datul ay nag-iisa lang <laughs> na gandang Pinay na nakakuha ng korona sa uh, sa Supranational. Sa kabila ng ang dami na natin pinadala na alam mo yon na kalibre, magaganda, pero parang ang hinahanap nila ay isang Mutya Datul tapos ang hirap sundan. Mm-hmm. Parang Miss World lang to. <laughs> So yon. So parang mailap ang korona ng Supranational sa Pilipinas. Yes, totoo nga naman. Ang dami-dami na nga natin pinadala ng magagaling, na magaganda, na talaga ng mga kabugera, at hindi lang yan, matatalino din, di ba? Na talaga namang masasabi ko, pwedeng sumungkit ng korona, pero nabibigo tayo. Hindi ko nga alam kung ano ba ang hinahanap ng Supranational sa Pilipinas, bakit hindi nila maibigay-bigay ang korona, di ba? Pero syempre, umaasa pa din ako na isa sa mga girls na ipapadala natin in the future ay susungkit nito ng bonggang-bongga. Malay nyo, sa susunod na taon, ang hinihintay lang pala dito ay si Katrina Llegado, di ba? So baka siya na ang makasungkit ng korona. Sabi ko nga, mag-prepare lang talaga ng bonggang-bongga and then hindi imposible. Mahirap nga sundan si Mutya Datul, no? Kasi naman yung ganda naman ni Mutya Datul, Diyos ko, talagang may pagka ano eh, simbolo ng Filipina beauty na may pagka kakaibang ganda, angelic yung face, at hanggang ngayon talagang hindi pa rin nagbabago ang ganda ni Mutya Datul at lalo pa siyang gumanda. <laughs> Kaya ang hirap maghanap ng isang katulad ng Mutya Datul. Pero naniniwala ako na darating tayo dyan, no? Ewan ko ba, ano bang magic kay Mutya? So si Mutya pa rin ang masasabi mo na reyna ng Pilipinas at hindi mapalit-palitan, <laughs> no, di ba? The one and only Miss Supranational from the Philippines, no? Swerte ni Mutya. And then si Mutya tahimik lang, hindi siya nag-a-attempt sumali sa ibang pageant, and kahit na alam mo na pwede pa siyang sumali, pwede nga siyang mag-Miss Grand eh. Tapos pwede din siya sa, ano, tawag dito, mag-Miss Universe. Pero hindi niya talaga tinatry. Gusto niya lang i-reserve na she's ever the first Filipina Supranational, di ba? Miss Supranational. Sabi ko nga, in fairness kay Mutya, talagang saludo talaga ako kay Mutya. Siya na yung tipong nakontento na talaga sa corona na meron siya. And I hope na sana hanggang in the future. Kasi sa totoo lang, kahit sabihin pa natin na kahit thirty years old na siya or thirty-five years old na siya, kung ganyan pa rin naman kaganda, aba, laban. Lalo na ngayon, nag-up ng age limit ang Miss Grand. So, tingnan natin in the future, malay natin. Alam niyo, sa totoo lang, si Mutya Datul, yes, pwede talaga to sa Miss Grand. At masasabi ko talaga na yung ganda niya na mahirap pantayan, <laughs> o, di ba? Kasi wala pang nakakakabog sa ganda niya eh, bilang Miss Supranational. Kaya sabi ko, hirap pantayan ang ganda nito eh. Pero in fairness kay Mutya, no, ang hirap talaga niyang sundan. Yes! And then, isa pa sa mga nakikita ko na talagang pwede din siguro makasungkit ng corona sa susunod na taon talaga si Katrina Llegado, dahil yung face value din ni Katrina kakaiba, tapos Morena Beauty, Pinay na Pinay yung dating. Kaya parang feeling ko ay eto na yon. Lalo na yung pagkakasunod-sunod natin sa ano sa Miss Supra, di ba? The first is first runner-up, tapos sumunod ay uh, naging Continental Queen. So sumunod runners-up, third runner-up, and then sa susunod ayan na, corona na yan for sure. Kasi galing sa Brazil, so babalik sa Asia, oh, good luck kay Kat- Katrina. Kailangan lang talaga si Katrina maghanda ng bonggang-bongga. Mapupunta na sa kanya yung corona. So parang feeling ko yun ang susunod sa beauty ni ano, tawag dito, ni Mutya Datul. Ang hirap pantayan kaya yung ganda niya, no? Kakaiba. Anyway, sa mga prototype beauty din ng mga reyna ng Mutya, ng Miss Supranational, <laughs> Mutya ako ng Mutya, ng Miss Supranational, parang siya nga lang yung, yung ganda na na kakaiba, hindi prototype. Mag maganda pa nga siya kay ano eh, kay Anntonia Porsild, eh, di ba? So yun. But saka kay ano, saka kay ano, maganda pa siya kay kay Indonesia din. Mm-hmm. So kakaiba yung beauty ni ano Mutya. Kaya siguro naghahanap ang ang Miss Supranational Organization na another Mutya. And then, parang feeling ko meron nang nakuha si Katrina. O, di ba? So, yun. So, good luck kay Katrina. And then, kay Mutya, congratulations kasi you are the, ano, yung ano mo yung timeless beauty at ikaw lang ang nag-iisang ano, Miss Supranational Queen from the Philippines. Hindi ka pa nasusundan. So, baka sa susunod na taon, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, ayan, back-to-back crown para sa Miss Grand. Ay nako, mahirap yan. Sa totoo lang. Ako sa totoo lang, pagdating sa back-to-back, huwag tayo masyadong nag-hope dyan kasi hindi yan ganong kadali makuha. Mm-hmm. Hindi yan basta-basta na nakukuha. Kasi depende yan sa ano sa organization, depende sa nakikita nilang girls, and then kasi syempre taon-taon iba-iba din yung nagko-compete, maaaring taga-ibang bansa ang makita nila, kaya hindi yan yung masasabi mo, ay back to back, madali yan. Dito sa Miss Grand Philippines, may tatlong corona talaga na masasabi mo in fairness naman sa kanila, congratulations kasi imagine mo tatlong crown from another pageant. Ang bongga-bongga. Andiyan dyan nga ang Miss The Face, di ba? Mm-hmm. The Face na talagang masasabi ko naman title holder. Parang sa susunod na taon, parang mahirap siyang sundan kung magpapadala ang taga-ibang bansa ng more. <laughs> And then, pangalawa, Reina Hispanoamericana, o, di ba? So, sa Reina Hispanoamericana, hindi naman tayo basta-basta na nanalo dyan. Pero ang Reina Hispanoamericana, may record talaga sila na nagba-back to back sila. Basta satisfied sila doon sa reyna na pinadala ng bansa. And parang feeling ko, kaya natin yan. Pero maliit na porsyento. Sa Miss Grand, ayan nga si C J Opiaza ang may hawak ng corona. And then waiting tayo kung sino nga ba ang magmi-Miss Grand. And back to back, ayoko mag-hope pagdating sa Miss Grand. Kasi sa Miss Grand kasi alam naman natin yung laro. <laughs> Saka mahirap. Marami din kasi talaga mga country na alam mo yun, ngayon pa nga lang ang ganda nung kay Spain. Maganda yung tawag dito, uh, yung kay Guatemala, maganda, maganda yung kandidata nila, at saka si Brazil, oo, maganda din. And then, uh, nakikita ko din na medyo pagdating sa back-to-back talaga, medyo hindi ganun kadali yan. Mm-hmm. Pero kung lalaban tayo at makakarating pa rin naman sa dulo ng competition, why not? But ayokong mag-hope kasi mahirap. Mm-hmm. Kung maibibigay, maraming salamat. Kung hindi naman, okay lang. So, manage natin yung expectation. Dito nga natatakot ako eh. Parang feeling ko magiging kaaway na naman natin si Mister Nawat in the future kapag hindi tayo nanalo ng back-to-back. So, alam naman natin ang mga Pinoy, aggressive masyado. Pero pinapaalalahanan ko na kayo, maaga pa lang, don't expect too much. So, i-manage ninyo yung expectation ninyo.
Kung meron tayong lalaban, I think lahat naman ng ipapadala dyan, kung si kahit sino naman makaka-top five for sure. But nandoon ako sa part na wag natin masyadong i-hope yung back-to-back kasi baka masaktan tayo or mag-expect tayo ng bonggang-bongga and then after ay nga nga, di ba? So, yon. So, basta take ano lang, take it easy. So, yon. Kaya ako sa totoo lang, pag back-to-back mahirap yan. Tingnan mo, si Indonesia sa Supranational, back to the stage. <laughs> O, di ba? So, yun, ganon. Basta laban lang. Magtiwala lang tayo kung sino yung ipapadala natin and then tingnan natin yung proseso. So, yon. So, paalala lang to sa lahat. Pero congratulations sa Miss Grand dahil nga sa halos lahat talaga nakuha nila, no? So, ngayon may bagong corona dyan ang Miss Asia Pacific. So, tignan natin. But ako, I'm happy ako sa Miss Grand Philippines kasi nga, ayan nga, namamayagpag yung mga reyna nila. At talagang masisipag yung mga napipili nilang reyna. Ganon, mga alerto, mga on time, ganon. And then, eto na nga, para sa sumunod naman natin, chika. Syempre, ito pinag-usapan talaga kahapon sa social media, ang caliber na ipinakita ni Miss Emma Tiglao. Yes, nabuhayan talaga ng dugo yung mga bakla. Parang ang sabi nila, yes, this is it. Ito yung hinahanap natin. Ito yung gusto ni Nawat. Ang ganun. How do you know? <laughs> So, ako para sa akin, kalibreng Emma Tiglao, hindi naman nabago sa atin yan. Ganyan talaga siya, kabongga. And then, lalo mong makikita yung galawan niya. Eh, paano naman kasi? Sino ba naman yung mga kalaban, di ba? So, yon. So, parang feeling ko wala namang ganong kakabog talaga masyadong kandidata. Iilan-ilan lang sila. And then, ayan, Emma Tiglao, ayan nga sinasabi nila, nako, sure win na to dito sa Miss Grand. Kasi nga, mukha talagang pinapunta siya dito para lumaban talaga ng Miss Grand. Kumbaga, kumbaga fix the crown na, yung mga tipong ganon. Ako naman, para sa akin, uh, tulad din ng sinasabi ko, challenge to sa lahat ng kandidata na lumalahok dito. Yes, totoo, mahirap kalabanin si, ano, si Emma Tiglao. Hindi yan basta-basta kasi nga, di ba, nakita naman natin na well-experienced na yan and galing na sa Binibining Pilipinas, at kahit noong lumalaban siya sa Binibining Pilipinas, isa siya sa mga talagang tinitignan na maging title noon at naging title holder nga siya bilang Miss Intercontinental. And then ngayon, nandito siya lumalaban ng Miss Grand and nasurprise ang lahat, di ba? Na-surprise tayo kasi parang feeling natin hindi na babalik ang Emma Tiglao eh. Pero talaga, nandito. Ako, na-expect ko nga si Michelle Dee magbalik eh. <laughs> Oo. Mas parang malapit pa na, ay, Michelle Dee magbabalik yan. Pero Emma Tiglao, so Andiyan dyan. So, tignan natin kung ano yung ipapakita ni Emma Tiglao. For sure, sa kanya mapupunta ang korona ng Miss Grand Philippines dahil alam naman natin na talagang yung kalibre na hinahanap ng Miss Grand ay nasa kanya lahat. Oo. Pero tulad nga na sinasabi ko, huwag kayong masyadong mag-overwhelm doon sa nakikita ninyo na, ay, kaya na to mag back to back, depende pa yan. Mahirap yung laban sa Miss Grand, lalo na pag nagsama-sama na yung mga candidates. Siguro magtiwala tayo na kung sakaling si Emma Tiglao ang ipadala natin, meron tayong kandidata na alam mo na kayang pantayan yung laro ni C J Opiaza. Yung alam mo hindi ka libre, alam mo na hindi mo poproblemahin na parang ano. Pero sabi nga ni C J, kahit sino naman, kasi marami din naman daw silang nakikitang magagaling. And let's see, di ba? But nandoon ako sa part na laban lang Pilipinas and then tiwala lang sa proseso. Dahil yung proseso, kung inuunti-unti natin yan, ayun nga, baka pak, oh, di ba? So, yun. So, sabi ko nga ganon, sana si Emma Tiglao, kung alam naman pala nilang ilalaban si Emma Tiglao, sana in-appoint na lang nila as a Miss Grand Philippines. Hindi na dapat to pinalkumpit pa dyan. Diyos ko, para naman pinahirapan nyo pa yung mga kandidata na gumastos. Ayun lang yung akin. Siguro mas maganda, appointed na lang. Kasi alam naman na natin na obviously naman na si Emma Tiglao ang mananalo, di ba? Para hindi na mag-aaksaya ng pera yung mga candidates. So, pwede naman sila mag-appoint. O, ikaw, gusto kitang ganito, okay ka ba? Total, ganun naman yung ginagawa nila. Kasi nakakalungkot naman doon sa mga kandidata na mga small ano, <laughs> candidates na halos hindi mo na sila makita at hindi na sila pansinin ng mga tao. So, yun lang yung akin. Sana ang ginawa na lang dyan, alam naman pala nila nasasali. So, alam na nila yung capacity at yung level neto na wala nang duda na parang sige, kayang-kaya na neto lumaban sa Miss Grand kahit nga ngayon yung Miss Grand eh. Hindi ako against kay Emma. I'm so happy. Pero kasi nalulungkot lang ako doon sa parang para namang binigyan naman ninyo ng sampal sa ano yung mga kandidata na nagkukumpit dyan na nag-e-effort. Tapos biglang alam na nila, ah okay, so hindi na tayo mananalo kasi may nanalo na, di ba? <laughs> So yan, so ganon. Pero sabi ko nga, sige lang, laban lang, nandyan na rin naman. Eh, i-challenge na lang nila yung sarili nila. Huwag silang panghinaan ng loob. Hawakan nila yung maliliit na porsyento na, na ano, na na nararamdaman nila na sila ang magiging Miss Grand Philippines. So, kumapit sila doon. Malay mo, di ba? Hindi pa naman tapos yung laban. Kaya siguro din nilagay dyan si Emma para ma-challenge yung mga candidates. And then, let's see, di ba? So, Laban lang. Pantayan nila yung dekalibreng ginagawa ni ano. For sure naman makikita at makikita yun sa kanila. Ganun lang yon. And congratulations syempre kay Emma Tiglao. Ngayon pa lang nakikita ko na yung talagang, ay naku, mukhang malaki yung porsyento na sa kanya mapupunta ang corona ng Miss Grand Philippines ngayon taon na to. And tignan natin, di ba? So yun, so basta laban lang Emma, magtiwala lang tayo sa proseso and ganun din sa mga lumalaban dito sa Miss Grand Philippines ngayon taon na to. So good luck! So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, mahihirapan nga ba talaga tayo na sundan si Mutya Datol bilang Miss Supranational? At guys, tingin ninyo, magiging madali kaya para sa atin ang back-to-back pagdating sa international pageant katulad ng The Face, Miss Grand Philippines, and then of course, ayan nga rin na Hispanoamericana. And then Emma Tiglao, siya na kaya ang hinihintay para sa na ng Miss Grand Philippines? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. Syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.